Anong pakiramdam nun nung ginawa niya sa'yo yon? Umupo ka. Gigigil ako. Bilisan natin to.
Ang haba ng hair eh.
Hindi ako papayag na mag-overtime.
Haba ng hair. Kinikilig po ako noon.
Ha?
Kinikilig po. Tsaka hindi ko po in-expect kasi nagagawin niya po yun.
Mga ilang taon ka? Mga fifteen? Ganun?
Oh, sixteen po.
sixteen.
Diba?
Wow, high school, fourth year.
Ang para gawin sa'yo ng isang lalaki na gusto mo, na mahal na mahal mo, ang sarap-sarap sa pakiramdam nun. Bakit mo naisipang gawin yon?
Ano? Anong nangyari? Bakit?
Zero,
Bakit mo sinayaw ang babae nung araw na hindi siya naka-attend sa J S Prom? Sabihin mo, bakit? Bakit mo sinayaw ang babae?
Oh, yung mga tumatawid dyan, yung mga tumatawid dyan, yung naka-blue.
Oo, oo, hayaan nyo lumabas.
Tumatawid dyan, oh.
Huwag niyong salubungin kung di nyo kamag-anak.
Yes.
Nung time po kasi na yun, sobrang lungkot niya po kasi hindi po siya nakasama ng prom. Lagi niya pong niraran sa akin na gano'n. Kaya,
Bakit ba hindi siya nakasama ng prom? Kasi may anong nangyari nun?
Kasakit daw.
May,
Wala po ata akong budget <laughs> nun pang prom.
oo.
Oo.
Ah, pang pambili ng mga ano.
Pero umattend ka noon, Jimmy? Nung prom?
Hindi rin po.
Hindi rin.
Hindi, oh.
So, ayaw mong malungkot siya.
Opo. Tsaka lagi niya pong sinasabi.
Kaya hindi.
Kaya isang beses po naisipan ko po yun bigla-bigla na lang. Yung na, naisipan ko po yun, na yun din po yung araw na ginawa ko yun, biglaan na lang po. Tapos tinawag ko po siya sa kanila, pinapunta ko po sa amin. Kunwari mag, manonood lang po kami ng T V nun, manonood po kami ng palabas. Tapos pagpasok niya po, ayun, nagulat na lang po siya gano'n.
In love na in love ka sa kanya nun, ano? Para gawin mo yun.
Opo.
Yun yung ginawa mo sa kanya na sobrang, ano niya, hindi niya nakakalimutan. Best moment daw. Ikaw naman, ano yung best moment para sa'yo na ginawa naman ni Kiana for you?
Ano po, tuwing may sakit po ako, siya, siya lang po talaga yung nag-aalaga sa akin. Kasi hindi po talaga.
Tapos hinahawaan mo siya.
<laughs>
Hindi naman, hindi naman po.
Oy, naiiyak ka.
Oo.
Bakit?
Oo.
Ano ngayon?
Iyak eh. Naiyak si Jimmy.
Naiiyak ka nung naalala mo yun. Oh, bakit?
Oo, inaalagaan siya pag may sakit.
Teka lang, Jimmy.
Oo.
May sakit ka ngayon?
Gusto mo alagaan ka ba ni Kiana?
Gusto mo alagaan ka ni Kiana habang sumasayaw kayo?
Ba't ganyan tingin mo? <laughs> Ba't sinasabi pa?
Bakit?
Wala. Napuwing lang po.
Jesus, ikaw naman.
Oh.
Oy, totoo yun.
Walang masama.
Okay lang yan.
Umiiyak din kahit paminsan-minsan ng mga avatar.
Di siya avatar!
Avatar. Naging avatar na.
Si Jimmy yan!
Rapper lang kanina eh.
Tawang-tawa. <laughs> Kitang-kita ko yung tawa mo. Oh, naiyak din si Christian. Ba't ka umiiyak, Christian?
Eh kasi,
Bakit naka, nakakaiyak
Oh.
Kamag-anak mo, Christian?
nga din? Bakit nga?
nakakaiyak kasi eh. Yung biglang...
Bakit mo na, oh, merong isa talagang ala, kahit isang, isang kanta o isang memory. Pag naalala mo talaga may tusok, lagi tuwing may sakit siya, nandoon siya for you, inaalagaan ka.
Hmm.
And it makes you feel good.
Opo. Sobra po.
Anong mga ginagawa niya sa'yo pag may sakit ka?
Hindi, gusto ko munang malaman anong mga sakit mo noon.
Bakit sakit?
Ba't ganyan yung tingin mo kasi sa kanya?
Bakit sakit?
Baka naman lagnat.
<laughs> Oh, ano mga...
Pag nilalagnat ka, ganun.
Opo, yun po pag nilalagnat po ako.
Oh, ano yung mga hindi mo malilimutan na ginagawa sa'yo ni Kiana noon nung may sakit ka?
Nung mga time na po kasi, yun, lalo na po pag nilalagnat ako, wala po talaga akong ganang kumain. Pipilitin niya po talaga, papagalitan niya ako.
Oo.
Oo. Pinapalitan ka niyang diaper.
Hindi, bakit diaper?
Kasi may ganun ako dati.
Kumbaga,
Kaya niya naman eh.
May ganun akong boyfriend dati, inaalaga pa, may sakit ako.
Oh.
Na pinapalitan akong diaper, inaahitan pa nga. <laughs> Oo, nagulat ako, buhay pa ako, inotopsy ako. <laughs> Hiniwa ako dito eh. Kaya chichikin ko lang kung okay yung vital signs.
oh, sobra kang binibaby, ganun.
Oh.
Opo.
Binaby ka. Kahit wala kang ganong kumain, pag nandun siya, kakain ka.
Opo. Kasi magagalit po siya pag ano, pipilit niya pong ipasok yung kutsara sa bunganga ko.
Tap- Oo.
Oh, talaga? Iniiwan niya?
Tapos, pinapagano, ginagano. Tapos yun. <laughs> Paano? Para... <laughs> Bakit? Sumagat.